Hello po. O, Atty. Tam, nandito na naman tayo, ha? O, big time ako ngayon, big time. Pero wala tong kinalaman sa mga flood control ninyo. Ha? Kita niyo naman service ko, di ba? Nakikisakay lang ako dito. <laughs> Mamaya ano na ulit ako. Tricycle, jeep-jeep lang tayo, bus-bus lang tayo. <laughs> Ang hearing ko kasi Malolos, Bulacan eh. Yan. Okay. Tapos na. Pero nung papunta pa lang, teka, huwag niyo nang pakialaman yung shades ko, ha? Huwag niyo nang pakialaman yan. Hindi ko pinakikialaman yung mga project-project ninyo. Ha? Sa gobyerno man yan o private, walang pakialam. Hindi ko kayo pinakikialaman, kaya pag nag-shades ako, huwag niyo akong pakialaman, ha? <laughs> Okay. Papunta kami dito sa hearing kanina. Nag-message sa akin yung kaibigan ko. Pinorward niya sa akin mga notices ng korte. Ang hearing niya, ngayon mismo, September 11. Ngayon mismo yung hearing niya, umaga. Minessage niya sa akin, 9:30. Ang hearing niya, 8:30. Ang galing, di ba? <laughs> Paano yun? Kaya ako nag-come up sa topic na to. Kasi, nga naman, di ba? Anong gagawin ko? At ano yung gagawin ko? Kasi ang inyong hearing ko, iba, hindi ako aabot. Sabi ko, hindi ka talaga aabot. Eh, layo ng bahay niya eh. North going south siya. Pero sabi ko na lang din, try mong habulin pa dito. Ano bang mangyayari kung halimbawang hindi ka makaka-attend sa hearing? Okay? Ngayon, unahan ko na kayo. Hindi yan matatapos sa isang discussion lang. Hindi yan kaya. Kasi bakit? Masyadong madami yung dynamics niyan. O, diba? Kita nyo, ginagamit ko mga term, dynamics. <laughs> Attorney, bakit gano'n? Ba't kukulangin sa oras? Kasi nga, ganito. Nakadepende yan, ano ka ba? Complainant ka ba? Attorney, hindi ako makaka-attend. Ano ka ba? Akusado ka ba? Respondent ka lang ba? Ano ba? Nasaan ba to? PI ba to? PI pa lang? Sa hearing sa piskal pa lang? Civil case ba to? Nasa korte na, civil case? O, criminal case ba to? Anong insidente na ba? Arraignment pa lang ba? Pre-trial? O nagta-trial na? Depende. Masyadong malawak. So, ang gagawin natin, hatiin natin, di-discuss muna natin, nasa preliminary investigation pa lang, nasa piskalya pa lang. O, doon muna tayo. Okay, hindi muna natin lulundagan yung, kasi yung sa kaibigan ko, yung sitwasyon ng kakilala ko, hearing na yun eh. Arraignment na, hindi siya makaka-attend. O, panoorin yung kasong walang warrant, panoorin niyo yan. Uunahin natin yung discussion ngayon, PI lang muna. Okay? Ngayon, itong i-discuss ko sa inyo, babase ko to sa experience ko, ha? Yung munting experience ko, araw-araw. Okay? Taga nyo sa bato, hindi nyo mababasa sa libro to. Wala sa mga libro to. Kahit anong librong hanapin nyo dyan, kay Atty Tam nyo lang maririnig. Ha?
<laughs> PI. Ano yung PI, attorney? Hindi yung PI na yung kaya yan na naman, dumi na naman ang isip mo. <laughs> Okay? Preliminary investigation. Nasabi ko na sa mga ibang vlog. Ha? Hearing yan sa piskalya. Attorney, paano kung hindi ako makaka-attend ng hearing ko sa PI, sa preliminary investigation? Gaya ng sinabi ko kanina, ba, ano ka ba rito? Hindi, kaibigan ko lang po, hindi ko masasama, hindi ako mapunta. Oh, walang pakialam sa'yo ang PI, ha? Hindi ka kasama dito, hindi ka kasali. <laughs> Okay? Complainant ka. Attorney, ako yung complainant eh. Ayan, dyan na tayo magkakatalo kasi litigante ka, kasali ka sa kaso eh. Okay? Kung complainant ka sa PI pa lang, ha? At hindi ka makakapunta, okay? Ito ang mangyayari. Makinig ka, ha? Pagdating doon sa hearing, kunwari, ikaw si Maria, no? Demanda mo si Peter, oh, ng panghihipo, gano'n, nag-interest siya sa'yo. <laughs> Dinimanda mo siya. Eh, hindi ka makakapunta. Attorney, meron kasi kaming date nung boyfriend ko eh. Kaya napuyat ako, attorney. <laughs> Anong mangyayari? Kung yung PI ay meron ng kopya ng complaint, si respondent, si Peter, yung dinimanda mo, may kopya na siya ng complaint. Hahanapan lang siya ni Piskal. Nasaan si, ano? Nasaan si Maria? Wala. Buti na lang at di ko nakita pagmumukha nun. <laughs> Okay. Wala yung complainant, Maria. Okay. Ikaw, Peter, no? Ikaw yung respondent, no? O, asan ang counter mo? Hahanapan siya ng counter. O. Attorney, paano kung wala pang kopya ng complaint si Peter? O, di bibigyan siya ni Piskal. O, normally, ganun eh. Wala ka pang kopya ng complaint. O, ito complaint. Sagutin mo yan, mag-counter ka. Pero tutuloy yun. Ha? Hindi ka importante dito. Ha? Tutuloy ang preliminary investigation kahit wala yung complainant si Maria. O, hahanapan ng counter si Peter. Ngayon, anong mangyayari pagka nakapagpasa si Peter ng counter affidavit? Most likely, ha, sa experience ko, sa PI at wala ka complainant, ha, pero yung respondent ay nagpasa na ng kanyang counter affidavit, submitted for resolution. Oh, okay. Attorney, hindi ba i-reset muna? Kasi wala ako eh. Di ba? Unfair. Anong unfair? Ha? Pag may counter na, submitted for resolution. <laughs> Oo, maniwala ka. Oh. Madalas. Ganun. Okay? Bibihira yung na-experience ko na dahil wala si complainant, sasabihin ni piskal eh, oh, may counter ka na? O sige, akin na yung counter. O, i-reset muna natin kasi baka magre-reply pa si ano, complainant. Ha? Antay, i-set pa natin ng isa pang hearing next week. Bihirang-bihira akong nakita yun. Nakasaksi na ako pero sobrang konti lang. Wala pang 5 beses. O sa dami ng, sa mahigit na Ilan daan-daang PI na naatinan ko na. Wala pa ako nakitang bibihira, konting-konti lang yung nireset at binigyan pa ng pagkakataon si complainant para mag-reply kahit wala si complainant. Pag may counter na, submitted. Okay? O attorney, paano kung hindi pa nakapag-submit? Kumare, sasabihin ni respondent, "Your Honor, wala pa po akong abogado, wala pa po akong counter eh." O, pero wala si complainant noon ha, sa hearing ha. Sasabihin ni Piskal, "O sige, reset natin. Total, wala naman si complainant eh. O, pero next hearing ha, may ano ka na, dapat meron ka ng counter affidavit." Gaganon si ano, i-reset kasi wala pang counter. Yun ay kung nandun si respondent, yung dinimanda ni Maria, okay? Attorney, paano kung sa susunod na hearing hindi na naman ako naka-attend? Tapos may dala ng counter si respondent. O di, apply mo yung sinabi ko kanina, submitted. <laughs> Attorney, paano naman kung sa susunod na hearing eh hindi pa rin nakapag-submit ng counter si respondent? Pero present siya, wala si complainant, pero si respondent present, pero wala pa rin siyang counter. Pag nainis si piskal, pag napikon si piskal, ano? Submitted. <laughs> Kaya sabi ko sa inyo, panoorin niyo yung vlog din eh. Yung submitted din, importante yan. Pero minsan, o sige, pagbibigyan pa kita. May mga mababait na piskal, sige, pagbigyan pa kita ng isa. Next week ha, submit mo yung counter mo. So, ibig sabihin, kung wala si complainant, yan ang mga mangyayari. Okay, basta present si respondent, hahanapan si respondent ni piskal ng counter affidavit kahit wala ka complainant. Attorney, paano kung wala din si respondent? Parehong wala. Wala ako, hindi ako naka-attend eh. Eh, nag-usap kami dalawa nung dinimanda ko, nag-usap kami ni Peter, wag na kaming mag-date na lang kami at wag na kaming umattend ng PI. <laughs> Inabala nyo pa ang gobyerno sa mga demanda nyo na yan, ha? Kung gano'n ang sitwasyon, sa unang hearing, most of the time, i-reset muna pag walang pumunta. Kasi ina-assume ni Piskal, baka hindi nyo pa na-receive yung subpoena. Sa susunod na hearing, wala pa rin kayong dalawa. Ikaw si complainant, Maria. Oh. Nag-usap uli kayo ni Peter. Huwag na tayo umattend, Peter. Ano lang tayo, mag-date na lang tayo ulit. Mag-coffee na lang tayo sa Starbucks. <laughs> Second hearing na, wala pa rin kayong dalawa. Ano? Warrant of arrest. <laughs> Sabi, ano warrant? <laughs> Huwag kang gaganon, ha? Relax, chill lang. Submitted. Ikaw, masyado ka naman kinakabahan sa warrant of arrest, eh. Gagawa-gawa ka ng kalokohan. Sige, takot ka sa warrant. <laughs> Submitted. Sa PI pa lang yan, ha? Wala pa tayo sa discussion kung paano kung ikaw si respondent at hindi ka makakapunta sa hearing. O, punta na tayo dun. Lundag na tayo. Paano kung ikaw si respondent at hindi ka makakapunta, makaka-attend sa hearing? Maria, ano muna? Di ba makaka-attend ka bukas? Sabihin mo muna kay Piskal, ha? Wala ako, hindi ako makaka-attend bukas. May work ako, may work. <laughs> Ano mangyayari? Sa experience ko, ulit, ha? Maria, sabi ni Piskal, kuwari ako si Piskal. Maria, Maria Morena, nasan ka? Ah, ikaw? Ganyan yung itsura mo. <laughs> Asan yung respondent?
Peter, wala. Oh, Maria, anong mangyayari? Reset muna tayo, Maria, ha? Kasi, oh, unang hearing pa lang eh. Baka hindi pa nare-receive ni Peter yung subpoena na pinadala ko. Oh, gano'n. I-re-reset muna. Kadalasan i-re-reset. Bihira yung nakikita ko. Parang wala pa yata akong na ano na gano'n ah. Wala pa ako na experience sa unang-unang hearing sa PI na wala si respondent, sasabihin agad ni piskal, submitted, parang wala pa. Oh, syempre bibigyan muna ng chance. Isa, dalawang hearing, minsan mga tatlo pa eh. Pag wala si respondent eh. Oh, sasabihin ni Peter, Maria, sa susunod na hearing, wala ako. Ay, bukas, di ba? Bukas yung hearing natin pangalawa. Naku, wala ako. Hindi ako makaka-attend. Meron kaming ano mamaya, may gimmick kami mamaya, inuman kami mamaya ng tropa eh. Okay lang ba? Payagan mo ba ako, babe? <laughs> Hindi siya makakapunta sa pangalawa. Ano mangyayari? Yun, malamang sa malamang. Submitted for resolution. Di piskal yun. Oh, bihira na lang yung nakikita ko na ano. Hindi, meron. Marami din. Mga sasabihin, sige, pabigyan pa natin ng isa pang hearing, pangatlo. Pag talagang pangatlo, strike 3 na yan. Submitted na natin. Ha, Maria, okay lang ba? Oh, huwag ka na magreklamo, baka tampalin kita. <laughs> Hindi gumagano si piskal. Mababait ang mga piskal, okay? Ganun lang, sasabihin ni piskal na is either submitted o pabigyan pa natin ng isa pang hearing. O, sa pangatlo, pag wala pa rin yung respondent, hindi siya pa rin makakapunta, tinamad. Sabihin natin si Peter ay talagang naturingan talagang makupad, tamad na tao. <laughs> Ayaw pumunta sa hearing niya. Submitted for resolution. O, tatanungin niyo sa akin, ano ba, attorney, ibig sabihin na submitted? Mawawarrant na ba ako dyan? Panoorin nyo na lang yung submitted, ha? Bahala na kayo. So, ganyan yung mga nangyayari sa PI, ha? Basic lang yan, basic. Paano, attorney, kung sa pangalawa, pangatlong hearing, umattend na si Peter? O di, i-apply mo rin yung kanina, hanapan siya ng counter, di ba? O, i-reset. Pag wala pa siyang counter, manghihingi siya ng extension. No? Ang sabihin ni piskal, o next hearing, ha, magpasa ka na ng counter affidavit. O di, pasa siya. Pag hindi siya nagpasa, ano, o di yun, submitted. Pag wala siyang counter. Pag meron siyang counter, o ano, o panoorin niyo yung reply, ano, rejoinder. Panoorin niyo na yan. Pero pinag-uusapan natin dito, kung merong hindi makaka-attend ng hearing, ano mangyari? Nasa PI pa lang tayo, ha? Wala pa tayo sa mga korte, yung pag sumampa na yung kaso sa korte, okay? Hanggang dito lang muna tayo para hindi tayo masyadong, ano, para hindi tayo masyadong mahaba. Oh, naubos ang oras ko sa'yo. Sasabihin mo, parang hindi ko naintindihan. <laughs> Okay, marami pong salamat sa pakikinig, ha? God bless! Ciao!